Hi everyone! Dito lang tayo sa mall. Ah, mayroon lang tayong inaantay. Inaantay ko yung <laughs> anak ko. Gusto ko kasing i-date yung anak ko. <laughs> Anak ko. Kaso lang, wala pa siya. Kaya umupo muna ako dito para magtambay. Ito yung mall, itsura ng mall dito sa amin. Maliit lang siya. Hindi naman ganun kalakihan ang mall. Pero <laughs> mauubos din yung laman ng card natin pag sakaling pumasok tayo sa mga shopping stores dyan. Kaya dito na lang ako nakaupo. Nakaupo ako habang inaantay siya kasi nagpagupit ng ano, nagpagupit siya ng buhok. O, ayan. Yan ang paligid ng mall. Wala masyadong tao ngayon dahil Lunes, so mostly hindi pa sila nagwawaldas ng pera, di ba? <laughs> Pag weekend, saka na sila nagwawaldas din ng pera dito. Kasi syempre, marami tayong gagastusin. Medyo iwas-iwas muna sa pagpasok sa ano, sa shopping mall. So, eto lang yung mall, napakasimple. Uh, one, two, ano, third floor lang. Wala masyadong malalaking mall dito sa amin. Dalawa nga lang eh. <laughs> Kung tuusin, napakaliit lang ng ano, ng lugar kasi, ng town, maliit lang kaya. Hindi naman, pero ang tama lang na ano, na mayroon kang restaurant na pampuntahan sakaling gusto mo mag uh, meet up sa mga friends mo, mayroon mga coffee shop, shopping, shopping, and ano, mayroon naman. Kaya lang, hindi ganun kalaki. Napakaliit lang ng lugar. So, yeah. So, yun lang ang ma-share ko for today's vlog na nandito tayo sa mall. O, ikot natin. Ayan. Maganda naman, di ba? Maliit nga lang. Ayan. So, mula dito, have a great day. Bye-bye po.